Tayo. Bakit tayo umuwi? Hey guys, for today's video guys. Ah, maulan. Hindi maulan, mukhang uulan. Hindi mukhang uulan, uulan talaga.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Ayun nga guys, ah, uuwi na tayo. Tumigil, tumigil na yung ano, malakas na ambon. Kaso, tumigil siya. Ito naman naiwan. Di ba ang kalat, ang kalat ng court? Ino, ah, tinigil na yung ano, pagtigil ni ambon. Pagtigil ng ulan, kumalat, kinalat. Freny, uwi na tayo. Freny, uwi na tayo. Freny. Ay. Uwi na tayo. Bakit tayo umuwi? Ah, naulan. Wala na, tumigil na yung ulan. Tingnan natin. Ayun nga guys, ayaw umuwi ni Freny. Kasi umuulan daw. Takot Takot siya uli mabasa ng ulan kasi nabasa na kami ng ulan kagabi. Wala nang ulan. Takot kasi siya sa ano, sa kulob daw. Pag umulan, eh di tigil tayo. Ano, Freny, okay ka lang dyan? Kasi maghahatid pa tayo eh. Sure ka, okay ka lang ah. Oo, sabi ko naman sa'yo, Freny, walang ulan eh. Huwag ka matakot sa ulan, ano, Freny, kasi maghahatid pa tayo. Pag di na natin nahatid yun, yari tayo, wasak pati ikaw. Mawasakin din ulo mo. Alam mo naman magalit yun. Kaya kailangan natin ano, sir.
Oh my god. Did you?
Kaya kailangan natin siya ihatid, umulan, bumagyo, maaraw o tirik man yung araw, kailangan natin ihatid.
Oh my god. Did you?
Pero kung ano, kung O T, hindi natin siya mahatid kasi no choice. Alam mo naman sa trabaho, di ba?
Alam mo naman na pag empleyado lang tayo, ah, hindi tayo pwede masunod. Hindi natin pwede masunod. Ah, hindi tayo pwede masunod pag employee, empleyado lang tayo. Tsaka pag makapangyarihan.